Tuloy-tuloy pa rin ang tagisan ng galing sa basketball ng ilang manlalaro ng Maharlika Pilipinas Basketball League. Kabilang sa sumalang sa Game 1 ang Iloilo at Zamboanga na kapwa nagwagi kontra Bacoor, Cavite at Quezon Province. Yan ang ulat ni Dennis Principe.
Sinorpresa ng 8-seeded team Iloilo ang South Division's top seed Bacoor sa Game 1 ng kanilang best of 3 quarterfinal battle sa Strike Gym Bacoor, Cavite. Tumikada si CJ Katapusan ng isang 3-pointer. May 2 seconds na lamang ang natitira sa laro para ibigay ang isang 89-86 na panalo kontra City Strikers. Hindi naging madali para sa Iloilo ang maibulsa ang panalo dahil kinailangan pa nito na humabol mula sa isang 23-point lead ng Bacoor sa third quarter. Lamang ang home team 60-37 nang magpakawala ang Iloilo ng 26-3 run para itabla ang laro 63 all. Mula noon, naging dikdikan na ang laban hanggang sa dumating ang pagkakataon para kay Katapusan na tapusin ang Game 1 pabor sa Iloilo.
Nag-drawing lang ako ng play. Sabi ko lang, kasi meron pa silang dalawang foul pa lang sila eh. So alam ko magpa-foul sila. So I just run kung magsi-switch sila. And then yung next play, doon ko na iibahin yung execution. Sinabihan ko lang, just sabi ko lang sa inbounder, which is si Shaq Imperial, na hanapin si CJ.
Samantalang susubukan naman ng Bacoor na makatabla sa Game 2 na gaganapin na October 14 sa Quezon Convention Center sa Lucena City. Sa isa pang mainit na playoff series, dinaan ng Zamboanga Family's Brand Sardines sa depensa ang kanilang laro laban sa Quezon Province Huskers para itala ang isang 77-68 victory.
Shooter talaga pag kaliwete eh. Worked his way to the starting unit nitong Quezon. They go into this matchup against Yes.
Dikit ang laro papasok ng final quarter, 64-60, ngunit nagpakawala ang Zamboanga ng 9 straight points para kunin ang panalo.
Caralipio against Maxi. King, the fadeaway. Your start of the season, na hindi ka nga ikaw yung point.
Kasi pagdating ko, marunong naman silang dumepensa pero totally different doon sa defensive schemes ko. So wala akong pinag-aralan, wala kaming pinractice, puro ano. Siguro 3/4 ng oras namin nakukonsume ko sa depensa.
Ang Game 2 ng Zamboanga versus Quezon ay lalaruin din sa October 14 sa home court ng Huskers sa Quezon Convention Center.
Game 1 of the South Division quarterfinal against the Quezon Huskers. JV Marcelino, the icing on the cake.
Dennis Principe para sa Bayan.